Good day po sa inyong lahat. Ang kwento natin ngayon kung ano ang naging dahilan ng World War I, at kung paano natapos. Ang unang digmaang pandaigdig, na nangyari mula 1914 hanggang 1918, ay isang malawakang digmaan na kinasangkutan ng maraming bansa sa buong mundo. Itinuturing itong isa sa pinakamalupit na digmaan sa kasaysayan ng sangkatauhan dahil sa dami ng mga nasawi at nasaktan. Ang digmaang ito ay nagsimula nang mapatay ang Archduke Franz Ferdinand ng Austria-Hungary noong ika-28 ng Hunyo taong 1914. Ito ay nagbunga ng pagluluksa ng mga bansa, pagkakagulo sa ekonomiya, at pagbabago sa mga hangganan ng maraming bansa sa Europa at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Noong World War I, nagsimula ang labanan noong ika-28 ng Hulyo taong 1914 nang ang Austro-Hungary ay nagdeklara ng digmaan laban sa Serbia. Dahil sa kanyang domino effect, nagsimula ang pag-aalsa ng iba't ibang bansa sa Europa. Ang mga pangunahing kalahok ay ang Entente Powers, kabilang ang Pransya, Britanya, at Russia, at Central Powers, kabilang ang Alemanya, Austro-Hungary, at Ottoman Empire. Ang digmaan ay naging sanhi ng malawakang pagkamatay at pinsala, kabilang ang paggamit ng bagong teknolohiya tulad ng baril ng machine, chlorine gas, at tanks. Tinatawag din itong Great War dahil sa kanyang malawakang saklaw at pinsala. Nang sumiklab ang digmaan, mabilis na pumutok ang karahasan at nagsanib ang maraming bansa upang ipagtanggol ang kanilang interes. Ang labanang trench ay naging pangunahing bahagi ng digmaan, kung saan ang mga sundalo ay nagtatayo ng mga malalim na kanal upang maprotektahan ang sarili mula sa kalaban. Ang World War I ay nagtapos noong ika-11 ng Nobyembre taong 1918, nang pumirma ang mga kalahok sa armistice na nagpapatigil sa labanan. Ang Treaty of Versailles noong 1919 ay nagtakda ng mga kondisyon para sa kapayapaan, ngunit ito rin ang naging sanhi ng mga suliranin na nagbunga ng World War II.